Ang panaginip tungkol sa bag ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa uri ng bag, ang laman nito, at ang mga pangyayari sa panaginip. Ang bag ay maaaring simbolo ng mga dala-dala nating responsibilidad, mga oportunidad o mga bagay na ating itinatago. Tingnan natin ang mga posibleng interpretasyon batay sa mga detalye na iyong binigay na isinasaalang-alang kung ito ay senyales ng suwerte o malas. Bag na may laman na bigas. Sumisimbolo sa kasaganaan at seguridad sa pagkain, isang malinaw na senyales ng suwerte. Maaring ito ay nagpapahiwatig ng katatagan sa iyong buhay at kakayahang matugunan ang iyong mga pangangailangan. Bag na may bomba sa loob. Isang malinaw na babala ng panganib at posibleng pagsabog ng isang problema o sitwasyon sa iyong buhay, isang malinaw na senyales ng malas. Kailangan mong maging alerto at maghanda sa mga posibleng hamon. Bag na may insekto sa loob. Maaaring sumisimbolo sa mga maliliit na problema o mga bagay na nakakainis sa iyo. Isang banayad na senyales ng malas. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na linisin ang iyong buhay mula sa mga bagay na nakaabala sa iyo. Bag na may hayop sa loob. Ang uri ng hayop ay mahalaga sa interpretasyon. Isang alagang hayop ay maaaring sumisimbolo sa pag-aalaga at responsibilidad. Samantalang isang ligaw na hayop ay maaaring sumisimbolo sa takot o hindi inaasahang mga pangyayari. Bag na puno ng pera. Isang malinaw na simbolo ng kayamanan at kasaganaan. Isang malinaw na senyales ng suwerte. Maaring ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa iyong mga pinansyal na layunin. Bag na puno ng ginto o alahas. Katulad ng bag na puno ng pera, ito ay sumisimbolo sa kayamanan at luho, isang malinaw na senyales ng suwerte. Maaring ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay at pagkamit ng iyong mga ambisyon. Bag na butas, ito ay isang malinaw na senyales ng malas. Ang butas ay sumisimbolo sa pagkawala, pagkasira o pag-ubos ng mga oportunidad o mga mapagkukunan. Ang laki at lokasyon ng butas ay maaring magbigay ng karagdagang detalye sa interpretasyon. Halimbawa, isang maliit na butas ay maaring magpahiwatig ng maliliit na pagkawala, samantalang isang malaking butas ay maaring magpahiwatig ng isang malaking pagkawala. Backpack. Maaring sumisimbolo sa paglalakbay, pag-aaral o paghahanda para sa isang bagong yugto sa iyong buhay. Ang mga laman ng backpack ay magbibigay ng karagdagang detalye sa interpretasyon. Suwerte o malas depende sa laman. Nawawalang bag. Maaring sumisimbolo sa pagkawala ng direksyon, pagkalito o pagkawala ng isang mahalagang bagay sa iyong buhay, isang senyales ng malas. Bag na walang laman. Maaring sumisimbolo sa kawalan ng direksyon, kawalan ng pag-asa o pagkawala ng mga mahalagang bagay sa iyong buhay, isang senyales ng malas.
Ninakawan ng bag, isang malinaw na simbolo ng pagkawala, pagkabigo o pagnanakaw ng iyong mga oportunidad o mga mahalagang bagay, isang malinaw na senyales ng malas. Namigay ng bag, maaring sumisimbolo sa iyong pagkamapagbigay at pagnanais na tumulong sa iba, isang senyales ng suwerte. Niregaluhan ng bag, maaring sumisimbolo sa pagtanggap ng isang bagong oportunidad o isang regalo mula sa tadhana, isang senyales ng suwerte. Ang panaginip tungkol sa bag ay may maraming posibleng interpretasyon na maaring magpahiwatig ng suwerte o malas depende sa mga detalye nito. Ang pag-alala sa mga detalye ng panaginip, ang uri ng bag, ang laman nito, at ang mga pangyayari na may kaugnayan dito ay mahalaga sa pag-unawa sa tunay na mensahe ng iyong panaginip. Ang pagsusulat at pagsusuri ng iyong panaginip ay makatulong sa pagtuklas ng mga nakatagong kahulugan at pag-unawa sa iyong sarili, at kung ito man ay pahiwatig ng suwerte o malas.